At kaugnay pa rin ng anomalya sa flood control projects, makakausap po natin sa linya ng telepono si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, isa sa mga naunang nagbunyag ng sinasabing porsyento para sa ilang opisyal ng pamahalaan na gustong maging kontraktor ng gobyerno. Sir, magandang umaga po, Mayor. At uh, si Audrey Gorriceta po ito kasama si Diane Querrer ng Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Audrey. Good morning, Diane. Good morning po sa ating mga listeners.
Okay, Mayor, una po sa lahat, ano po ang inyong reaksyon sa mga pinangalanan o mga ibinunyag ng mag-asawang Discaya sa Senate hearing kahapon?
Well, alam mo, we still have to verify it. Pero looking at, uh, I was watching yung kanyang revelation, tuloy-tuloy naman. Kita mo, walang hesitation. At uh, very confident siya. It shows na in terms of, alam mo, sa body language at statement analysis, walang, kwan eh, walang, uh, wala akong nakikitang signs of deception. Kaya siguro, kailangan evaluate mabuti at i-validate yung mga allegations niya. Pero maraming, uh, ako, marami ako, naniniwala ako na maraming katotohanan doon.
Okay, Mayor, ikaw ba, anong opinion mo? May, may kaugnayan ba itong investigasyon na ito sa pagpapalit ng liderato sa Senado?
Ay, walang kinalaman yon.
Mm-hmm.
Wala namang kinalaman yon. Um, uh, alam mo, may, may sariling affair ang Senate pagdating sa leadership eh.
Mm-hmm.
Kaya it has nothing to do with that. And besides, uh, kung sakasakali man na si Senator Lacson na magpapatuloy na investigation, uh, very credible si Senator Lacson.
Mm-hmm. Well, Mayor, kayo po ba'y naimbitahan din sa naturang investigasyon? O halimbawa sa may uh, lower house, kayo po ba'y uh, dadalo dito?
I was invited last September three sa Senate, pero I declined kasi nga mas gusto ko na doon na lang muna sa House bago pumunta sa Senate. At uh, with respect to Senator Marcoleta, nagpadala ako ng letter sa kanya. So hanggang ngayon, hinintay ko pa rin yung ng invitation ng House sa akin.
Mm. Well, Mayor, ano po yung reaction nyo sa pahayag ng iba pang mga dumalong contractors na wala silang, wala daw silang binigyan ng porsyento sa ng mambabatas o D P W H official?
Ayan, mga nagsisinungaling. Obvious na obvious na nagsisinungaling yung mga yan. Walang kaduda-duda yun. At kung titingnan mo, wala, walang, uh, walang reputasyon yung mga yan.
Alright, Mayor Magalong, magandang umaga po. Diane Querrer po to. Thank you for taking our call. Now, Mayor, nabanggit nyo kanina, no, na dun sa inyong assessment, parang no sign of hesitation from, from Curlee Discaya nung binabanggit niya yung mga pangalan.
Ay, Dayan.
Pero sa tingin niyo po ba yung kanyang listahan na yun, eh, mayroon pa pong posibleng dapat idagdag po doon?
Well, uh, limited din kasi yung knowledge niya kasi siyempre yung kausap lang niya, yung, uh, to, yung coverage lang ng mga projects niya. Marami pa. Uh, ako, naniniwala ko dahil hindi pa tayo umaabot sa Region two eh. Hindi pa tayo umaabot sa Mindanao. Hindi pa tayo umaabot sa ibang lugar dyan sa Visayas. Iba-ibang mga contractor pa yan, ayaw magsalita. So, tingnan na lang natin kung uh, dito sa investigating, kung ano yung resulta ng gagawin ng investigating body, ah, doon magkakaalaman lahat, lalo na kung ikukulong na sila, isa-isa na sila ikukulong dahil sigurado ako na ang ikakaso sa kanila mga non-bailable offense. Ganon din yung sa mga D P W H personnel. Kasi matibay din naman yung mga ebidensya at uh, nakikita ko naman yung mga ebidensya eh.
Mm-hmm. All right, Mayor, talking about that independent commission, well, there are earlier reports na sinasabi na this will be composed by a lawyer, justice, uh, may forensic accountant, and also investigador. Tingin niyo po ba sino-sino po yung dapat na maging komposisyon po nitong independent commission na mag-iimbestiga po dito sa flood control projects na ito, sir?
Well, ang mga naririnig ko dyan sila Secretary Babes Singson, sila um, Justice Arya Demetrio. Uh, I also heard na, hindi ko lang alam si former Secretary Ping De Jesus din. So, siguro mag-iimbita pa sila ng forensic accountant at mga investigador. So, um, I'm, ako, very confident ako na yung mga pipiliin ni Presidente, mga reputable at credible na mga tao, individual, para talaga mabigyan ng credibility yung investigation na yan.
Mm-hmm. All right, Mayor, si Mayor Vico Sotto, nagsalita rin siya tungkol dun sa issue ng uh, kumbaga pagiging state witness nitong uh, mag-asawang Discaya. Kayo po ba, Mayor Magalong, do you think kapag po itong si Curly at Sarah Discaya ay mag-grant yung kanilang request to be state witness, eh, maganda po ba yun? Magiging epektibo po ba ito, sir?
Well, that would depend do sa, kwan, sa evaluation ng Department of Justice kasi siyempre, unang-una, kailangan kasuhan mo muna siya para ma-discharge sila and then turn state witness. Ganun naman talaga yung procedure niya. So, evaluate yan. Or meron namang parameters na mag, uh, kwan eh, na magko-qualify sa kanila kung pwede sila maging state witness.
Mm-hmm, mm-hmm. Alright. Now, Mayor, meron din po kayong grupo itong Mayors for Good Governance. I wonder if, if ito pong M four G G na ito ay meron din po kayong mga efforts or mga hakbang na gagawin patungkol po dito sa gitna ng issue ng mga maanumalyang flood control projects.
Ah, marami kaming, marami kaming ginagawang hakbang, uh, diyan, ano? Uh, unang-una, kasama namin sila dito sa pagpapalabas ng mga anomalya At kasama namin yung mga miyembro rito dahil sila rin mismo talagang very frustrated din sa sistema na ang mga projects na ginagawa ng kanilang mga congressman eh walang wala man lang konsultasyon sa kanila sa local government. Talagang frustrated that. This is a common sentiment, not only among mayors of mayors na member ng Mayors for Good Governance, but basically common sentiment among municipal mayors and city mayors. You know? At pati yung D P W H, nakikinig lang yan, kumukuha lang yan ng order sa congressman. Kaya talagang very frustrating. Kaya kami sa Mayors for Good Governance ngayon, gagawa kami ng isang website, uh, it's a secured website, inaayos namin mabuti para doon pwedeng mag-report yung ating mga kababayan kung may nakikita sila mga anomalya, send their photos, mga documents, at ano-ano pa na pwede nilang ibahagi sa amin. And itong mga, itong mga items na to, no? Itong mga information na to, we will give it to the investigating body. Kaya <laughs> anytime soon, ilalabas na namin yung website na yan, papublish namin.
Mm-hmm. Alright. Uh, Mayor Magalong, if the time comes na kayo po ay uh, umattend na dun sa pagdinig sa House of Representatives, will you be naming names?
<laughs> Hintayin na lang natin diyan, ano? Um, pag uh, tinawag na ako doon, saka na lang natin malalaman. Appreciate the question.
Well, Mayor, kayo po ang isa sa mga unang nagsiwalat ng malawakang korupsyon sa pamahalaan. Uh, ito po ba sa nangyayaring mga investigasyon, tumutugma po ba dun sa mga una niyong sinabi, dun sa mga pahayag din ng mga witnesses sa Senado at maging sa Lower House?
Yeah, abs- absolutely, kuan, ano, uh, Audrey, uh, lahat, tumutugma talaga lahat. Kasi, alam mo, mga informants din naman natin, <laughs> mga, mga, mga contractors din eh. Tapos, yung iba naman, mga personnel din ng D P W H. At yung iba naman, mga kaibigan din natin dyan sa Senay, sa, sa, kuan, sa Kongreso. Kaya talagang tumutugma lahat. At marami pa yan, pag nagsalita pa yung ibang mga contractors yan, lalabas lahat, pati mga D P W H. Pag nagsalita yan, pag nagka, naumpisa na na makulong sila, no? Non-bailable, mag-umpisa na rin magsalita yung mga yan.
Mm-hmm. Well, Mayor, minsan kasi ang mga balita ay nalilimutan na pag hindi na napag-uusapan. Ano po ang magagawa ng pangkaraniwang Pilipino para mabigyan hustisya itong mga nangyaring ito sa ating bansa ngayon?
Alam mo, they just simply have to be very, very vigilant, ano, especially kung may nalalaman sila mga proyekto dyan sa kanilang mga lugar. Take pictures, tingnan nila yung mga detalye, Um, maging mausisa sila. At kung may nakikita silang irregularity, all they have to do is report it. Kaya nga nilalabas namin. Meron, merong website si Pangulo natin, yung Sumbong Mo sa Pangulo. Meron din kaming website sa Mayors for Good Governance. At itong itinatayo ngayon na, na reporting system ng D P W H, now that we have Secretary Vince, maganda rin yon na isang platform yon. Uh, pagkatiwalaan niyo si Secretary Vince kasi I've known him since two thousand five. And we've been together, working together. Kaya kilala ko siya. Kaya one thing that I can tell you about Sec Vince talaga, he can be trusted. And he's one guy na talaga no-nonsense individual yan.
Mm-hmm. Well, panghuli na lamang po, Mayor Benjamin Magalong, with all these investigations, ano po sa tingin po ninyo ang kahihinatnan po ng mga investigasyong ito patungkol po sa mga maanumalyang flood control projects, Mayor?
Well, ako very, very kwan ako, very positive ako dito sa Senate, ano, especially na ngayon nga, bago ng ating kwan, ang uh, mag-head nung, nung ating Blue Ribbon Committee, talagang makikita mo talaga na mas credible yan. Ilang beses ko naman na nabanggit yan. Ano. Doon sa House, eh, nagdududa ako dyan na walang pupuntahan yan. Ah, pasensya na lang ho. Pero maraming ma- maayos dyan, matitinong mambabatas dyan sa House. Pero pati sila, very frustrated na rin sila sa nangyayari. Kaya, ewan ko kung ano. At isa pa, hinihintay ko nga ho yung imbitasyon nila. At sigurado ako na mga, itong mga involved na mga mambabatas, pati itong mga D P W H, pati itong mga kontraktor, nagsasama-sama na yan, nagpu-pool ng resources yan para mag-hire ng mga mamahaling mga P R firms yan. Kaya kumikita ngayon yung mga P R firms para talagang tumulong at i-divert yung attention, gumawa ng mga kung ano-ano mga intriga, mga balita para mawala yung enthusiasm ng tao at maday, madistract. Ano? Pero wag ho tayong, wag ho natin payagan. Kailangan tutukan natin to dahil ito ay dito nakasalalay yung kinabukasan ho ng ating bansa at yung kinabukasan ho ng ating mga kabataan.
Just a follow-up on Mayor Magalong, kasi regarding the investigation, ano, particularly dun sa lower house, do you think yung mga congressman na siguro madadawit dito or nadawit dito sa um, flood control projects na anomaly na ito, should they in- inhibit themselves dito sa investigation dun sa lower house?
Dapat naman, delikadesa na lang, pero nasa kanila yon. Ano? Siyempre, automatic yon that they will deny it. Wala namang aamin, parang sabongero din yan. Walang, walang aamin na nanalo sa sabong.
Well, on that note, ah, maraming salamat po sa inyong oras dito po sa Rise and Shine Pilipinas, Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Salamat po, Mayor.
Maraming salamat, Tian and Audrey.